Giangup sa college administrator o sa pipila ka mga tinunan sa Mandawi City College ang pagbalhin sa Mandawi City College. Tung pinaagi ni Ining Report. Pipila sa mitambong sa proklamasyon ni Mandawi City Mayor-elect Jonky Uwano ni kadlawon sa Mayo 13, maong mga tinunan sa Mandawi City College. Misagol sila sa bagang duot sa katawan nga mialirong sa napiling mayor. Subay so, niini, may Ine, si Uwano nga ibalhin niya ang Mandawi City College sa mas halapad nga luna aron mapabarog ang mas dako nga tunghaan. Pagko niya ang building para sa Mandawi City College kay Murag 18 na katulig, squatter kaya pun sila sa sports complex. Subay so, ni Ini, gihang po sabi Dr. Joey Rivamonte, Mandawi City College Administrator, ang plano sa maabot ng mayor sa Dakbayan. Iyang gihulagway nga ang MCC, gipadagan ubo sa kagamhanan sa Dakbayan ug mas maayo kun mas mapalambo pa kini. Ako yun ihatag labi na mapartpod si Mandawi City College sa iyahang programs. Tingo usab ni Riva Monti nga mabalik na ang subsidy ubos sa Unifast kun Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education aron makatabang kini sa pagpalambo sa programa sa si MCC. Ubo sa ordinansa, gigahina ng MCC o 40 milyones pesos matagtuig apan may kapina sa 52 milyones pesos ang nagasto alang sa si MCC. Na ay gym, na atay sa basketball court, na ay volleyball court para sa team sports unta na at na Upa sa dulaan sa 2,500 ka mga tinunan sa Mandawi City College nga gipaabot nga graduate sa tuig 2027 nang hinaot nga makatagamtam sila sa paglambo sa MCC. No choice man sir kay kanang ibalhin na sa paknaan sir ba pero okay ra gapon sir kay one ride man pud. Ah para na ko sir okay ra jud siya kay as long as kanang makaskwela mi okay ra siya. Yes sir, wala na joy problema since kanang if padakon siya mas comfortable siya din. Mas ginud learning kung kuan Kau Ako okay na sa tuwi, balit sa paknaan kay daga paknaan na sa ko. Oh. <laughs> <laughs> Oba ni God for Relieno Grod Prado. Family Dumabok. Balitang Bisdak.